Sa ikalawang araw ng Fire Prevention Month, nagbahay-bahay sa Quezon City ang Bureau of Fire Protection para magpaalala sa publiko ng mga hakbang iwas sunog. May ulat on the spot si Marisol Abdurahman. Marisol?
Rafi, puspusan pa rin ang kampanya ng Bureau of Fire Protection kontra sunog ngayong Fire Prevention Month. Kung kahapon unang araw ng Fire Prevention Month, kabi-kabilang fire truck ang nag-ikot sa mga lansangan. Ngayon, nagbahay-bahay ng Quezon City Fire Department. Pinasok ang barangay San Roque, Egham Road. Namigay sila ng mga pamphlet na naglalaman kung paano makakaiwas sa sunog. Nagbigay din sila ng lecture sa mga residente roon na game na game naman na nakinig sa kanila at nakipag talakayan sa kanila kung ano nga ba ang mga iba pa nilang bagay na dapat nilang malaman kung sakaling magkaroon ng sunog sa kanilang lugar. Pinaalalahanan din sila ng Bureau of Fire Protection na napakahalaga ng role ng kanilang ginagampanan kung sakaling ang hindi agad makarating sa kanilang lugar ang mga bombero. Malimit daw kasi ang sunog sa mga lugar ng informal settlers dahil hindi raw nila ito ina-inspeksyon. Hindi sumusunod sa fire safety code at standards ng construction ng kanilang mga bahay. At pag nagkasunog naman daw, mabilis itong kumalat at maraming mga nadadamay dahil gawa raw sa light material ang mga bahay at dikit-dikit. Ayon kay Quezon City Fire Marshal Bobby Baruelo, critical ang first 5 minutes ng sunog. Kaya dapat lamang daw ay kaagad na nagkakaroon ng mabilis na paraan ng mga residente kung paano maapula ang sunog o di kaya'y agad daw na tumawag sa pinakamalapit na fire station. Bago pa man ito ay nagkaroon ng programa dito sa harap mismo ng Quezon City Hall ang mga bumbero at nagkaroon din sila ng demonstration kung paano ang pag-apula ng sunog. Tinest din nila ang isang imported pump na ito gamit ang tubig mula mismo sa lagoon dito sa Quezon City Hall.
Ang mga bahay dito ay gawa sa light material. So yung mga bagay na madaling mag-apoy, katulad ng mga dinidingding nila dyan, mga plywood, mga kahoyan, tapos ay maliliit yung lugar, punong-puno ng gamit. Kaya wala pati silang firewalls.
At dahil, Rafi, karaniwan na tumataas ang bilang o insidente ng sunog ngayong panahon ng tag-init, lalo na nga nitong pagpasok ng buwan ng Marso, muli paalala ng mga otoridad, huwag kakalimutan ang kanilang mga binigay na mga tips kung paano makaiwas sunog. Isa na nga dyan ay huwag papabayaan nga ang ating mga appliances na nakasaksak, lalo na kapag walang naiiwang bahay, rather tao sa ating mga bahay. Rafi?
Maraming salamat, Marisol Abdurahman.